Thank you. Ma'am, sir, thank you.
Hmm, sige, sige, salamat.
Mm, ikaw, ma'am. Ala. Yeah, thank you kayo, ma'am.
Salamat siya.
Oo, subscribe lang sa channel.
Oh, ta tanang mo gahi ni. Sa gahi. <laughs>
Ha? Kato na lang kuan, ma'am, kay gahi na daan. Kini mo.
Dali ko na.
<laughs> Joke.
<laughs> Ba, sige na lang. Di na mabalik sa tinuod. <laughs>
Okay, thank you. Ikaw naman ni diri, ah, oy. Gwapo po ilahang munisipyo. Ma'am, turn on. Women's ni diri ah. Sa women's ni diri. Ah, sa pikas.
Dili sir, sir. Oh.
Ah, sa inyo lang. Nagkuan ako, ma'am, naghatag ra ko kanang kuan, kanang flyers sa kuan ba sa Byahelot Channel
Sa?
sa YouTube. Vlogger ba, vlogger? Oh.
Ah, vlogger ka pod.
Kasi ganahan mo magpa-libre hilot, nagahilot ko libre. Kumana ko dito sa kanang inyong mayor's office sa Vice.
Kay mo mag-vlog ka na mo.
Ha? Black? Ano sa ma'am? Eh, kana na sa Mario.
Mag-vlog ka? Oh, Byahelot Channel.
<laughs> Oh, nya, pwede ka magpahilot, ma'am, libre. Ka kuha ra ko glusay pod. Kamot ra pod hikapon.
Oh, ato si sir. Municipal H R M O.
Busy man, mura mag nagduot-duot.
Dito ta women's speaker sir.
Pikas, sige. Ma'am, asang women's ani, ma'am? Women's, asa lapit? Women's. Women's ba?
Kini,
Ah, asa man lang kuan da? Wala tao?
down.
Mukuan ko man sa kuan kanang vlogger ba?
Oh. Unsa, sir?
Mag-pre kuan ko ma'am ba mag ayo, mamigay ko ani ba? Flyers. Ya, galibre hilot ko, ma'am. Byahelot Channel.
Kumana magugo dito sa pan munisipyo dito sa mayor's office ba? Mana. Nya na na nag-ingon ba nga women's daw. Kayo ano?
Ate Da! Dagawas ako ni kahiluton mo.
<laughs> Hi ma'am. Nagbigay ko og flyers ma'am si Byahelot Channel sa YouTube. Unya libre akong hilot, basi ganahan mo magpa hilot for free. O tanaw na nimo na sa YouTube. Kay naa naman mo dito na o na. Okay.